Time goes by so fast. Ilang buwan na walang upload. Tapos, ito na ako ngayon. Pero bago ang lahat, paano nga ba ito nagsimula?
Na ito. Kaya sabi ko nga po, lastly na lang, uh, lahat ng ginagawa namin nakabase sa utos ng Diyos sa akin, sa aming pamilya, lagi kami nag-uusap. Kaya uh, may God bless this uh, business. Thank you.
The next morning. The next week. Okay guys, long ride daw tayo. Dito tayo ngayon magsisimula sa may shop natin, dito sa may motor E V P Catbalogan. Dito yan sa may Purok sais, Barangay Maulong, Catbalogan City, Samar. Record lang natin yung starting trip natin, tapos ninety-nine percent battery charge natin, ano. Let's go! Okay, andito na tayo sa may diversion road, sa may garage. Dinaanan na natin si Kuya Edsel. Hi sir. Okay guys, ngayon, uh, konting background lang. Sabado, uh, nag-rides kami ni Sir Edsel. Dito na kami ngayon sa may Jiabong, Samar. Galing kami sa may Catbalogan. Ah, background nga pala, papunta tayo sa may Lulugayan Falls, no? Kung ano, Calbiga, kung kakayanin ko talaga.
Kaya, Calbiga.
<laughs> Mag-stop over muna kami sa may, saan tayo sa mag-stop over?
Sa proper, proper Calbiga mismo.
Oh, sa proper ng Calbiga.
Mamaya, doon tayo magcha-charge.
Makikicharge muna kami sa kakilala rin ni Sir. Sige, update na lang mamaya. Ah, muchong na, muchong na, ayan, muchong na pala kami. Meron na ako ditong, yan, sixty-six percent na yung natitira ko, sixty-two volts yung remaining natin. Um, konti na lang, nasa may Calbiga na tayo, tapos mag-charge muna tayo doon bago tayo dumiretso sa may Lulugayan Falls. Okay. Ito si Sir Edsel. Lakad na ulit tayo.
Pira ka oras battery ito?
Ano sir?
Pira ka oras?
Per
sixty kilometers.
O thirty kilometers?
sixty per one battery.
O si
Pero adi mga one hundred kilometers.
hundred kilometers.
reserve ka mo, may reserve ka mo.
Yes sir.
May dalawa.
Siya.
Adi one hundred kilometers. Naka-charge. Kakalbiga kami. May tindahan kita ni Hakat Balugan na.
Calbiga pa kami sir. Opo. Nalimutan ko lang magdala ng ano, ng brochure. <laughs> Na-excite sa rides. <laughs> Okay, ayun, meron tayong ano, <laughs> nakausap, uh, mga interesado rin makabili ng ganito. Kasi nga naman, ayun si Sir Edsel. Kasi nga naman, napaka-economical, tsaka practical. Kung malapitan lang naman yung biyahe mo, halimbawa, taga rito ka sa may Motiong, kung diyan ka lang sa mismong downtown ninyo, paikot-ikot lang naman, kaysa mag-motor ka, ganito na lang. Kasi minsan mo lang din naman ito i-charge. Hindi naman siya talaga totally hassle. <laughs> Okay, sige, rides na muna tayo. Enjoy the ride. May aso. <laughs> Dalawang motor na to. Opo. Sige, sir. Sige, salamat. Paunahin ko muna itong mga truck. Nakakatakot eh. <laughs> Ayun, okay na. Napakwento eh. <laughs> Saan tayo, sir? Doon na lang. Okay, silong muna kami.
May dahil tindahan na Catbalogan.
Simpleng promote-promote muna kami. Pakita lang ulit natin yung Taurus Max ni Sir Edsel. Taurus Max, magkakaroon din tayo nitong stock sa may shop natin. Naka-hydraulic brake na siya, disc brake. Tapos yung kay Sir Edsel natin, meron tayong uh, battery pack extender. Para pang matagalan talaga. Harap likod, meron na rin si Sir na uh, rear bag natin, no. Ayan. Ito. Ay, si Sir. Mas, mas kumpleto pa siya sa, ay, sa, sa akin. <laughs> Akin halos stock pa lang. Ito lang accessories ko pa lang. Ito. Kiddie bar para meron kang lagayan ng mga gulay pag namimili ka. <laughs> Ayan, nandito na yung charger natin. Nila, diyan ko rin nilalagay minsan yung kapote. Mga lights natin. Okay, di pa tayo nakakalayo sa may Motiong. Kaya ganun pa rin, sixty-two volts pa rin remaining natin. sixty-six percent.
Update na lang mamaya pag nakaalis na ulit kami. Okay. Bad news. Naiwan ko helmet ko. Umalis kami sa pinagsilungan namin. Nilapag ko pala sa may upuan. Bad news to ah. Balikan ko muna. Ito na kami sa may barangay sais ng ah, ano na to? Paranas. Paranas na kami. Babalikan ko muna sa may sabungan. Paano akong gusgusin. Yan, binalikan ko yung naiwan kong helmet ko. Ay, nako. Sayang sa kilometers. seven seven three, ay four seven three kanina. four kilometers din yun ah. Mas maulan ulit. Ayun, maulan dun. Sugod na ako kasi nakakahiya kay Sir Edsel. Naghihintay siya dun sa may bandang Paranas na yun eh. Diretso na ako. Okay guys. Lapit na kami. Ah, malapit na ako sa rendezvous point namin. Paranas. Bigla akong nasingawan. Sumingaw lang naman sana siya. Sana hindi siya puncture. Magtutulak na lang muna ako para hindi malagyan ng load yung ano, gulong.
Flat ba?
Ah, flat lang.
Ah, hindi.
<laughs> Ito sir.
Eh, bubulkit yan.
Ha?
Kailangan bulkit, hindi.
Ay, hindi naman. Ano, hangin lang.
Ah, hangin lang.
Na, sumingaw lang. Pagliko ko kasi dun eh.
Ah, bali, yung gilid niya. Hindi mo nilagyan ng ano to?
Oo, gilid.
Ng sealant?
Sealant. Meron na yan.
Ha?
Pero talaga sa gilid kasi.
Ah, ganun. Iba talaga pag maliit yung ano eh.
Oo, sa gilid siya sumingaw. Oo.
Di ba pwede palitan ng malaking gulong yan?
Sabit na kasi sa ano eh.
Ha?
Sasabit na dito eh.
Buti may dala ko.
Oo nga eh. <laughs> Naiwan ko yung pump ko eh.
Ano ba? Tuloy pa tayo? <laughs>
Tuloy pa rin.
Sige.
<laughs>
Hanggang kaya nung ano. Katalbiga kami kung
Okay, uh, nakapagpahangin na tayo. Ang technique nga pala, para aware na rin yung iba. Dahil ano to, uh, tubeless. Paghahanginan ninyo, kailangan iangat nyo siya para hindi nakatuklap ng ganun.
huwag mo Ako mahirap na lagi nakaangat pagka
Ayan. Bali, mapapansin ninyo, lumabas yung mga sealant natin. Hindi tayo na-flatan. Talaga sumingaw lang talaga sa sobrang lubak. Pagkahanginan ninyo, kailangan nakaangat para hindi nakatuklap dito.
doon.
Okay.
Puro dito. Oo,
Dito tayo ngayon sa may Paranas, nakapagpahangin. Medyo maganda na yung panahon. Papatuloy na namin yung lakad namin.
kasi scooter man.
Salamat sa Francis uh, Auto Parts, Motor Parts, no?
Motor shop.
Shoutout kay sir. Okay, officially sa Paranas na tayo. Dito tayo sa may Paranas. Tapos dire-diretso na kami ni sir kasi tawag ba doon? Ah, sayang araw. Okay, mamaya ulit.
Ayos yung trip natin.
Going to Borongan, nasaan na kami bale? Ah, uh, Buray, Paranas.
Buray. Paranas pa rin.
Okay, let's go. Okay, malayo-layo pa kami sa may Calbiga.
Pag ano, gusto mo mag-charge tayo sa isang ano?
thirty-nine percent na ako. four eighty-six kilometers, tapos four forty-three.
Mag-charge tayo sa isang lugar.
Try namin mag-charge muna sa isang lugar kasi baka malobat ako, wala akong dalang battery extender.
Pero, pero hindi abot yan. Abot abot.
Tiwala lang. <laughs> Try natin maging consistent sa thirty K P H para hindi natin yung range na pinakamalaki. Ma-maximize pa natin yung range. Kanina kasi, naka-ano ako, uh, sports mode, tsaka C sa custom mode. Kaya di ko na ma-maximize yung battery kasi medyo nagmamadali tayo kanina. Kasi nga maulan. Tapos, naghahabol na rin kami ng oras kasi medyo marami kaming stopover. Kaya ganun. Silong. Okay, update tayo, no? So may ano tayo, uh, Hinabangan. Tapos thirty-three percent pa naman yung ano ko, battery ko, pero uh, may kakilala naman si Sir Edsel dito. <laughs> Nakicharge na lang din muna kami para hindi alanganin. Hello sir, salamat. <laughs> Ayun. thirty-three percent pa naman yung sa akin.
Ah, doon na yung munisipyo. Mayor.
Sige, update ulit kami mamaya.
Dala ko na yung ano na pa yung ano.
Okay, mga thirty minutes lang kami naghintay dito. Tapos marami na ako na mga nakausap ng mga tao. Na-promote na rin natin yung shop natin. Huwag nyo nga pala kalimutan yung shop natin ay makikita sa may Purok sais, Barangay Maulong, Catbalogan City. Dito. Sige, mamaya na, mamaya na lang ulit. Pag nandun na kami sa may uh, Calbiga, twelve kilometers na lang kami. Nakipagkwentuhan lang kami saglit dito. Sige. Calbiga. Nandito tayo ngayon sa may barangay Timbangan. Timbangan ng Calbiga, Samar. Yan, malapit tayo ngayon sa may Rebulto. Yan, sila Brad. Uh, Mary Mother of Mercy Catholic Church. Kaya pa. <laughs> Picture muna kami tapos sisibat na, may, na kami kaagad para di na kami abutan ng tanghali dito. Actually, malapit na lang naman na. Picture lang saglit, tapos sibat na kami.
five kilometers. five kilometers, Calbiga, no?
Opo, five kilometers na lang. Sige. Ah, sa wakas. <laughs> Nakarating din kami dito sa may tulay ng Calbiga. Yan. Ito na kami. Tapos mag-charge muna kami. Ito si Sir yung may-ari ng eatery. Tapos makikicharge na rin kami muna. Okay. Ito yung uh, E K S ni Sir Randy. Ay si Ma'am Sara. Asawa niya sa loob. Sa mayan sila. Kitchen nila. Prepare. Kung mapapansin ninyo, similar siya sa may Raze Raptor. Palipad lang tayo ng drone tapos sibat na. Sa ngayon, charging muna kami. Ayan si Sir Edsel. Charging kami habang nag-order na rin kami ng Lomi muna. Ayan. Naka super charger si Sir. <laughs> Super fast charger. Oh, dalawa oh, dalawang five amps oh. Sulit. Logi ako. two hours lang yung charging niya. Full charge kaagad. Akin, apat na oras pa eh. Lomi. Loming Batangas. Sa may Calbiga. Ayun. Tapos na kami mag-charge. Saglit lang din naman kami. twelve thirty. Salamat kay Kuya Randy. Puntahan nyo na rin dito. Chef Randy's Bulaluhan Point. Dito lang yan sa may tulay ng Calbiga.
Nag-charge kami dito, kumbaga E K S friendly na tindahan. Pagka meron na kayong electric kick scooter, kain lang kayo dito tapos makicharge kayo, okay lang yan. Di ba? Konting tulong lang din saan natin. Kay Chef Randy, salamat po. Kay ate, salamat po. Pupunta na muna kami sa may Lulugayan Falls. Salamat, mamaya naman. Update ko kayo.
Yan na lang mo.
Record ko muna dito yung start natin. Reference fifty-five, fifty-five percent ah, fifty-five percent natin. Tapos, voltage natin ay sixty volts more or less.
Ah, Mapudla ni kami sa Randy.
Okay. Sige, biyahe na kami. Ayan, si Sir Randy, kabisado niya talaga yung lugar dito kasi area niya to.